Sa isang kanto ng barangay Mabango, oo, kahit amoy kanal ito tuwing umuulan, may isang maliit na sari-sari store na naging sagradong lugar tuwing gabi. Hindi dahil sa panalangin kundi sa serbesa. Dito araw-araw nagtitipon ang dalawang pinakamatunog ang pangalan sa buong barangay, si Kumpare Doming at si Kumpare Paulo. Magkaibang tao, pero iisa ang bisyo, kay abangan. Pare, sinabi ko na sa'yo eh, wika ni Doming habang tinatagay ang gin na may apat na yelo at kalahating tubig, tatlong babae ang sabay na humabol sa akin sa Cubao kagabi. Doming, Doming, ang sigaw. Eh ako, tanggi lang ng tanggi. Sabi ko, may asawa ako. Heyep, sabat ni Paulo, sabay hampas sa likod ng kumpare. Baka Domino's Pizza ang tinatawag. Guni-guni mo na yan sa kalasingan. Tawanan. Kantiawan. Mga bar akong walang inuurungan, maliban sa resibo ng mga misis nila. Si Doming, isang negosyanteng may maliit na auto repair shop, ay may reputasyon sa buong barangay bilang maginoo pero medyo bastos. Samantalang si Paulo, isang konsehal na parang mas may kampanya sa mga kabit kaysa sa mga botante, ay hari ng palusot. Alam mo kung bakit ako hindi nahuhuli ng misis ko? Tanong ni Paulo habang hinihigop ang sabaw ng balot. Bakit? Yusisa ni Doming. Dahil hindi ko pinapauwi ang cellphone ko. Panibagong halakakon. Sa gilid ng tindahan, dalawang babae ang nakaupo, si Marlene, ang misis ni Doming, at si Jenny, misis ni Paulo. Tahimik silang nagmamasid, hawak ang kani-kanilang mga anak, habang pinagmamasdan ang kabobohan ng mga lalaking ito na hindi na marunong mahiya kahit may audience. Alam mo, Len, bulong ni Jenny, kung magkukwentuhan ang mga yan ng kabit, baka kailangan ko ng magpabunot ng ngipin, sa inis. Ay, Day, sagot ni Marlene habang inaabot ang tsinelas ng anak, pag ako hindi nakapagpigil, baka sila ang tanggalan ng ngipin. Pero sa halip na magalit, napangiti lang sila. Hindi dahil sa tuwa, kundi dahil alam nilang malapit na ring mapuno ang salop. At kapag umapaw na, may bagyong paparating, at hindi alak ang ipapaligo. Habang ang dalawang kumpare ay lasing na sa sariling kayabangan, hindi nila alam na unti-unti nang umuusok ang apoy na sila rin ang nagtutulak magliyab. Sa mata nila, sila ang bida. Pero sa mata ng mundo, lalo na ng kani-kanilang asawa, baka panahon na para sila'y matauhan. Sa parehong kanto kung saan gabi-gabi parang sabungan ang inuman ng mga kumpare, may isa ring tagpong nagaganap na hindi nakikita ng karamihan, ang tahimik ngunit malalim na pag-uusap nina Marlene at Jenny sa likod ng tindahan, habang natutulog na ang mga bata. Hindi sila agad naging magkaibigan. Dati-rati, abot tanaw lang ang respeto nila sa isa't isa, yung tipong, hi, hello, tuwing fiesta o PTA meeting. Pero dahil pareho nilang kabisado na ang amoy ng alak at sigarilyo sa hininga ng mga asawa nila, nagkatinginan sila at napailing.
Alam mo, bungad ni Marlene habang nagsasalin ng kape sa plastic na tasa, minsan naiisip ko, baka masaya pa kung ako na lang ang nagmaneho ng sasakyan kesa si Domeng. Bakit naman? Tanong ni Jenny. Eh kasi ako, marunong bumagal. Si Domeng, laging pabigla. Pati sa babae. Napatawa si Jenny. Si Paolo nga, akala mo sikat na artista. Isang selfie lang sa social media, may tatlong babaeng nagko-comment agad ng mine sa shorts niya. Nagtawanan sila, pero may lungkot sa likod ng mga biro. Sapagkat sa tuwing binabanggit ang mga pangalan ng kanilang asawa, para bang may tinik na dumadaos-dos sa lalamunan. Jenny, seryosong tanong ni Marlene, hindi ka pa ba napapagod? Pagod na, oo, pero sanay na rin siguro. Ikaw, ayaw ko na. Ayoko na ng ganitong klaseng pag-aasawa na parang pa-promo lang sa grocery, buy one, take one. Ako ang buy, kabit ang take one. Tahimik si Jenny. At doon sa katahimikan na yon, nabuo ang unang lihim. Simula noon, gabi-gabi na silang magkausap. Minsan habang naglalaba, minsan habang bumibili ng itlog, minsan habang sinisigawan sila ng asawa sa phone. At sa mga panahong yun, unti-unti nilang nakikita sa isa't isa ang hindi na nila matagpuan sa mga kumpare nila, respeto, pakikinig, at katahimikan. Hanggang isang gabi, habang si Paolo ay may session daw sa City Hall, at si Domeng naman ay nagkumpuni ng sasakyan ng isa niyang parokya ng sobrang sexy para sa flat tire, nagkayayaan sina Marlene at Jenny na magmerienda sa isang maliit na kafe sa labas ng barangay. Doon, habang nakaupo sa isang lumang lamesa, may kakaibang tingin si Marlene kay Paolo, at si Jenny kay Domeng. Napansin mo ba? Tanong ni Jenny. Ano? Na mas masarap kausap ang asawa ng kumpare mo, kaysa sa asawa mo. Isang katahimikan ang bumalot sa pagitan nila. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa hindi maipaliwanag na kiliti sa puso. Mainit ang araw, pero mas mainit ang tensyon sa likod ng isang family outing sa isang private resort sa Laguna. Gaya ng dati, ang dahilan ng outing ay bonding ng magkumpare at pamilya, pero ang totoo, gusto lang ni Domeng at Paolo ng excuse para mag-ihaw, mag-inuman, at magpakitang gilas sa bikini ng ibang bisita. Pare, tingnan mo yun oh. Turo ni Paolo kay Domeng habang nakangisit hawak ang bote ng beer. Parang gusto akong lapitan, ah. Hep, sagot ni Domeng, baka gusto kang sabuyan ng sunblock sa mukha. Tawanan. Katok sa bote. Tagay ulit. Sa isang sulok ng resort, habang abala ang dalawang kumpare sa pag-aacting na parang binata pa, sina Marlene at Jenny ay nasa lilim ng puno, nag-aasikaso sa mga bata at tahimik na nag-uusap. Napansin mo ba? Tanong ni Marlene habang pinapahira ng sunblock si Ella, anak nila ni Domeng. Si Paolo, kahit nakaputing sando, may lipstick mark sa leeg. Siguro may blessing galing sa kabit, sarkastikong sagot ni Jenny habang kinakalma ang anak na si Kiko.
Tumahimik sandali ang paligid, hanggang sa isang sigaw ang bumasag ng katahimikan. Naligaw ang bola. Isang bolang pambata ang tumama kay Jenny. Sa pagmamadali, agad na lumapit si Doming at tinulungan siya. Hawak niya sa braso si Jenny. Nang tumingin ang mata ng babae sa lalaki, may ilang segundo ng katahimikan. "Sorry ha," sabi ni Doming. "Medyo matigas talaga yung bola ng anak ko, parang ako dati." Tumaas ang kilay ni Jenny. Pero imbes na mainis, napangiti siya. "Hindi mo na kailangang ipaalala." Sa kabilang banda, si Paulo naman ay lumapit kay Marlene para manghiram ng tuwalya dahil natapunan siya ng beer. Malapit, malapit ang mga mukha nila habang pinupunasan siya ni Marlene. "Aba, ang bango mo pala kapag hindi ka lasing," biro ni Marlene. "Hindi ako laging lasing," sagot ni Paulo, sabay ngiting pilyo. "Minsan lang ako umiinom kapag gising." Tawanan. Mabilis. Walang malisya raw, pero may kiliti. At sa kiliting yun, may pihit sa dibdib. Hindi nila maipaliwanag, pero parang mas madali silang ngumiti sa piling ng isa't isa. Wala ang pikan, wala ang yabang. Iba ang aura. Tahimik, ngunit magaan. Kinagabihan, habang natutulog ang mga bata sa loob ng kwarto, si Jenny ay nasa labas ng balcony, nakatingin sa buwan. Dumaan si Doming, bitbit ang dalawang tasa ng kape. "Kape," alok niya. "Hindi ako sanay na ikaw ang nag-aalok," sabi ni Jenny habang tinatanggap ito. "Baka panahon na para mag-iba ako ng gawi," sagot ni Doming. Tahimik silang umupo. Nagkwentuhan tungkol sa mga anak, sa buhay, sa pagod ng pagiging asawa ng lalaking hindi marunong lumingon. At sa kabilang dulo ng resort, ganito rin ang eksena. Si Paulo, nakaupo sa tabi ni Marlene sa may pool. Walang alak, walang yabang, kundi puro tahimik na pag-uusap tungkol sa mga pangarap na dati nilang binaliwala para sa mga lalaking hindi karapat-dapat. Nang gabing iyon, dalawang tanong ang sabay na bumigat sa puso ng dalawang misis. Kasalanan bang hanapin sa ibang tao ang respeto na hindi na ibinibigay ng asawa ko? At kung ang respeto ay nauuwi sa damdamin, ito ba'y pagkakamali? O tadhana? Bumalik na sa lungsod ang mga pamilya. Normal na ulit ang takbo ng araw, si Doming sa auto repair shop, si Paulo sa barangay hall, sina Marlene at Jenny na may sa bahay, abala sa mga anak at pang-araw-araw na gawain. Pero may isang bagay na hindi na bumalik sa normal, ang kanilang mga damdamin. Simula ng outing, naging mas madalas ang simpleng pagbisita. "Si Marlene po ba?" tanong ni Paulo habang may dalang sopas na raw ay pasalubong mula sa meeting. "Si Jenny po ba?" tanong ni Doming habang may dalang lumang gulong para raw sa tricycle ni Kiko. Pero hindi pagkain o gulong ang tunay na pakay nila. Sa bawat pagkatok, sa bawat pagngiti, sa bawat accidental na sulyap, parang may apoy na unti-unting bumubuhay sa damdamin ng matagal nang natutulog.
Isang hapon, sa bahay ni na Paulo. Nagkataong wala si Paulo. Nagpaalam na pupunta raw ng City Hall. Si Marlene, na napadaan para mag-abot ng sinampay kay Jenny, ay naupo sa sala. Sa gitna ng tawanan, biglang bumuhos ang ulan. Walang payong, walang masakyan, kaya naanyayahan siyang magpalipas ng ulan. Sa loob ng bahay na iyon, sa mismong upuan na dati iniiyakan niya tuwing gabi habang si Paulo ay nasa labas, doon siya ngumiti. At hindi dahil kay Paulo. Dahil si Jenny ang nasa tabi niya. Magsasalita sana si Jenny, pero pinigilan siya ni Marlene. Tumitig lang siya, tahimik, malalim, parang sinasabi. Alam ko kung ano to. Hindi ko rin maintindihan. Pero ayokong pigilan. Samantala, sa bahay ni Domeng. Dahil nasiraan ng tricycle, napilitan si Jenny na magpatulong kay Domeng. Dinala niya ito sa shop. Habang inaayos ni Domeng ang gulong, napadapo ang tingin niya sa kamay ni Jenny, putla, dahil sa malamig na panahon. Pasok ka muna, Jenny. May kape sa loob. At tulad ng dati, tinanggap niya ito. Pero sa pagkakataong ito, hindi na kape lang ang init na hinanap nila. Tahimik ang paligid. Umuulan sa labas, ngunit sa loob ng shop, may isang lihim na pumutok, hindi malakas, pero sapat para gumuhit ang linya ng kasalanan. Isang dampi ng kamay, isang matagal na yakap, isang halik na hindi na itinatanggi. Sa gabing iyon, si Marlene at si Paulo ay magkasama. Si Jenny at si Domeng, ganoon din. At sabay, sa magkaibang bahagi ng barangay, apat na mata ang sabay na pumikit, hindi dahil sa pagod, kundi sa pag-amin ng isang lihim na pilit kinakalma ng ulan. Nagkamali ba ako? O ito ang tamang tao, maling panahon lang? Mula pa noong outing, napansin ni Paulo na may kakaiba kay Marlene. Hindi na ito masyadong nagagalit tuwing ginagabi siya ng uwi. Hindi na rin nagtatanong kung sino ang kausap niya sa phone. Good mood yata asawa mo, pare, biro ni Domeng habang sabay silang nag-aalmusal sa karinderya. Oo nga eh, sagot ni Paulo, nag-aalangan. Nakakakapanibago. Masarap yan, pagtahimik ang babae, ibig sabihin, may binabalak. Sabay tawa ni Domeng. Pero hindi siya nagkamali. Sa bahay ni na Jenny, si Domeng ay dumaan ulit para raw i-check ang tricycle. Nagkataon, wala si Paulo. Habang pinapainit ang kape, napansin ni Jenny ang isang bulaklak sa mesa. Bigay sa akin ni Domeng, sabi niya sa sarili. May ngiti sa kanyang labi, pero may sakit din. Kasi kahit papaano, alam niyang ito'y bawal. Ngunit sa puso niyang matagal ng sugatan, bawal na ring pilitin ang tama kung paulit-ulit kang niloloko. Kinagabihan, sabay na dumating sina Domeng at Paulo sa bahay-bahay ng kani-kanilang misis. Parehong lasing, parehong amoy babae, parehong may lipstick sa kwelyo. Pero imbes na sermon, tahimik lang silang sinalubong ng mga misis. Anong ulam? Tanong ni Paulo. Tinulang manok, sagot ni Marlene. May ngiti. Okay ka lang, mahal? Tanong ni Domeng. Mas okay kaysa kahapon, sagot ni Jenny, walang emosyon. Walang sigawan. Walang away. Kinabukasan, habang nagkukumpuni ng motor si Domeng, dumaan si Jenny sa shop.
Naka-sundress, naka-lipstick, may kaunting pabango. Nang mapansin ito ni Paulo na sakto ring dumaan, hindi niya napigil ang mapatitig. Pareng Domeng, sabay tapik. Ang hot ng misis mo ah. Ngumisi lang si Domeng. Tama lang, para hindi maghanap ang misis ng iba. Biglang natahimik si Paulo. Napaisip, sa kabilang banda, si Marlene. Habang nasa palengke, pinatulong kay Paulo magbuhat ng mga pinamili. Sa gitna ng lakad, aksidenteng nagdikit ang kamay nila. Walang nagsalita, pero may gumuhit na kuryente sa pagitan nila. Lingid sa kaalaman ng mga kumpare. May sarili ng daigdig sina Marlene at Jenny. Hindi na sila yung dating tinitiis, umiiyak, at umaasa. Sa bawat tingin nila sa mga kumpare ng kanilang asawa, mas lalo nilang nakikita kung gaano sila hindi kailanman minahal, at gaano sila unti-unting natutong magmahal sa iba. Hindi ito chismis, hindi ito laro, ito ay ganti, hindi sa galit, kundi sa pagod. Sa kabigwang umasa ng paulit-ulit, sa mga gabi ng pagdududa, at sa mga sorry na hindi na nakakakalmang pakinggan. At ang ganti nila, tahimik, mainit, at malupit. Pare, totoo ba to? Nagpalitan kayo ng asawa ni Domeng? Ito ang bungad na tanong ni Mang Sito, ang taga-benta ng taho sa kanto, habang sinisinghot ang mainit na arnibal. Si Paulo, na noon ay nakatambay sa tindahan, halos mabulunan sa kape. Ano raw? Chismis lang naman, pare. Pero madalas ko raw nakikitang si Marlene ay kasama mo kahit wala si Domeng. Tapos si Jenny raw, madalas nakikitang bumibili ng yelo sa shop ni Domeng habang nakangiti. Nagkibit balikat si Paulo, pero hindi na siya nakatawa. Dahil kahit ayaw niyang aminin, totoo nga. Sa kabilang dulo ng barangay, sa beauty parlor. Sabi ko na nga ba, eh. Sigaw ni Aling Nene habang sinasampay ang buhok ni Bebang. Bakit kaya si Marlene ngayon ay laging nakalipting? Dati, wala man lang kaming maamoy na pabango sa kanya. Eh si Jenny, naka-heels nung isang araw. Hindi kaya may bago silang lalaki. Nagtinginan sila. Tapos sabay nagbulungan, o baka hindi bago, baka asawa ng isa't isa. Samantala, sa isang tahimik na kainan, si Doming at si Jenny ay magkasamang kumakain. Wala sa itsura nila ang kaguluhan ng barangay. Tahimik silang nag-uusap, kumakain ng bulalo, nagpapalitan ng tingin. Nang dumaan si Paulo, napahinto siya. Tumitig. Tapos ngumiti si Jenny, hindi ngiti ng hiya, kundi ngiti ng kumpiyansa. Mabigat ba ang pakiramdam, Paulo? Tanong ng loob niya. O ganito rin ang nararamdaman ng mga babae kapag nakikita kanilang may ibang kasama. Sa gabi, sa labas ng bahay ni Domeng, si Marlene ay tahimik na nakatayo habang sinasara ang gate. Dumaan si Paulo, huminto, nagkatitigan. Wala ka bang sasabihin? Tanong ni Paulo, bahagyang pikan. May kailangan ba akong sabihin? Sagot ni Marlene, malamig pero hindi bastos. Nagbago lang ako, wala na akong energy para habulin ka. Tahimik, hangin lang ang naririnig. Magkaibigan na lang tayo, Paulo, dagdag niya. Tulad ng kung paano ko minahal ang kumpare mo bilang kaibigan noon.
Ngayon, baka higit pa ron. Sa buong barangay, tuloy ang kwentuhan. Nagpalitan na raw sila ng asawa. Karma na yan sa dalawang babero. Baka next month, kasal na yan sina Jenny at Domeng. Pero sa gitna ng lahat ng chismis, isang bagay ang malinaw. Nagbago ang ihip ng hangin. At sa larong dati ay sila ang bida, sina Paulo at Domeng naman ngayon ang pinagtatawanan. Pinatawag niyo raw kami, Chairman? Tanong ni Paulo habang hawak pa ang helmet niya, kasunod si Domeng na halatang iritado. Sa loob ng barangay hall, naroon si Marlene, tahimik pero matigas ang mukha. Si Jenny naman, nakahalukipkap. Sa tabi nila, si Chairman Nestor, napakamot sa ulo. Oo, may mga reklamo na raw tungkol sa inyo. May nagsumbong, may gulo raw sa kapitbahay, at may nagsabi pang palitin ng asawa, ang dahilan. Totoo ba? Biglang lumipad ang tingin nina Paulo at Domeng sa mga asawa nila. Ano to, mga drama nyo na naman? Sigaw ni Paulo. Kayo nga ang mahilig sa drama. Akala nyo kami lang ang walang karapatang lumigaya. Singgal ni Marlene. Eh hindi naman kayo ginagapos dito, ah. Sigaw ni Domeng, lumapit kay Jenny. Kung gusto mong umalis, umalis ka. Pero wag mo akong pahiyain. Tumayo si Jenny. Diretsong nakatingin kay Domeng. Pumayag akong ipahiya ako noon. Ngayon, ibang usapan na. Bumaling siya kay Chairman. Sir, kung paglabag sa moralidad ang issue, baka dapat din pong isama sa record na ilang beses kaming pinagtaksilan ng mga lalaking ito. May ebidensya kami. Kayo po ang bahala kung sino ang dapat ayusin. Bumunot si Marlene ng envelope, mga litrato, screenshot, video call logs. Napasinghap si Paulo. Saan mo nakuha yan? Hindi lang kayo marunong magtago. Akala nyo, kayo lang ang may koneksyon. Uminit ang ulo ni Domeng. Humakbang palapit kay Paulo. Tingnan mo ginawa mo, pare. Kung hindi ka nagsimula sa kalokohan, di sana. Huwag mo akong sisihin. Sabay tulak ni Paulo kay Domeng. Nagkagulo sa loob ng barangay hall. Sigawan. Hawakan. Nahulog ang mga papel. Tumawag na si chairman ng tanod. Enough. Lahat kayo, may mali. Pero kung gusto niyong magsapakan, hindi dito sa barangay hall. Matapos ang tensyon, tahimik na ulit. Ang dalawang kumpare ay parang pinagsakluban ng langit at lupa. Nakayuko, binibira ng sarili nilang konsensya. At sa unang pagkakataon, wala silang masabing matino. Si Marlene at Jenny, sa kabilang banda, sabay lumabas ng hall, mataas ang noo. Hindi dahil sila ang panalo, kundi dahil sa wakas, sila na ang may kontrol sa sarili nilang kwento. Ilang araw matapos ang eskandalo, umiwas na si Paulo sa umpukan. Si Domeng ay bihira nang lumabas sa shop. Ang dating bida ng barangay, ngayoy mga anino na lang ng kanilang kayabangan. At sa buong barangay, isa lang ang tanong. Kung sila'y nagpalit ng asawa, baka naman dapat noon pa. Bago pa ang eskandalo, bago pa ang palitan. May mga gabi na umiiyak si Marlene habang hawak ang cellphone ni Paulo, binubura ang mga pangalang, kumpare, manager, at cousin, mga babaeng palihim na katext nito sa hating gabi.
Hindi lang isa, hindi lang dalawang beses. Araw-araw, binabali ng asawang mahal niya ang puso niya sa mga tahimik na gabi, habang pinipilit niyang maging mabuting may bahay. Hanggang sa isang araw, nawala ang luha. Napalitan ng bato. Si Jenny naman, ilang taon na ring umiikot ang mundo sa pagtitiis. Buntis siya noon sa bunso nila nang mahuli si Domeng na may kaakbay na babae sa palengke. Tinakpan niya ang sariling mata. Hindi para hindi masaktan, kundi para makalimutang may dahilan para siya magalit. Pero sa bawat ngiti ni Domeng tuwing umuwi ito, dala-dala ang amoy ng ibang pabango, ang lipstick sa kwelyo, at mga regalo raw galing sa promo, unti-unting namatay ang babaeng dating masayahin. Hanggang sa isang umagang, habang naglalaba, napabuntong hininga siya. Hindi lang ako asawa, babae rin ako, tao rin ako, kaya nung dumating ang outing, doon nagsimulang tumulo muli ang tubig sa dam na matagal ng tuyot. Sa mga titig, sa mga tawa, sa mga pag-uusap na hindi sinisigawan, at sa mga pagkilalang, hindi pala ako invisible. May nakakakita rin sa akin, hindi lang bilang ina o misis, kundi bilang ako. Pagbalik sa bahay, hindi na sila kagaya ng dati. Si Marlene, sinimulan ng isulat ang mga plano niya, mga negosyo, mga ideya, mga bagong gupit. Si Jenny, bumalik sa online freelancing, pinanday ang sarili. Lalong gumanda, lalong tumibay. At ang mga kumpare, walang kamalay-malay sa pag-usbong ng mga babaeng minsan na nilang pinabayaan. Minsan sa gabi, si Paulo ay tulalang nakaupo sa kama. May hawak na lumang litrato nila ni Marlene sa araw ng kasal. Kailan ko ba siya huling pinasaya? Tanong niya sa sarili. Pero wala siyang sagot. Sa kabilang bahay, si Domeng ay nakadungaw sa bintana. Nakita niya si Jenny, papasok ng gate galing sa grocery, malinis ang bihis, may kumpiyansa sa lakad. Hindi na ito ang Jenny na kayang sigawan o takutin. Mahal mo pa ba siya? Tanong ng kapatid ni Domeng. Tahimik lang siya, pero sa puso niya, ang sagot ay malinaw. Oo, pero baka huli na. Isang hapon sa sari-sari store, habang nagbibilang ng paninda si Bebang, isang matandang kapitbahay ang dumaan, galit ang mukha. Nako, Bebang. Nakita ko sa talipapa, magkahawak kamay si Jenny at si Domeng. Sa harap ng mga tao. Talaga ba? Abay eskandalo na ito. Sa ilang segundo, kumalat ang balita gaya ng apoy sa tuyong damo. Kinagabihan, sa Barangay Plaza. May meeting de advance para sa kapitan, pero ang atensyon ng lahat, wala sa entablado kundi sa isang eksena sa likod, nakita ni Paulo na papasok si Jenny, kasama si Domeng. Magkahiwalay ang upuan, pero iisang direksyon ang tingin. Si Paulo, hindi na nakatiis. Lumapit, seryoso ka na talaga, yan ang gusto mong kapalit ko. Halos pasigaw niyang tanong. Lumingon si Jenny. Tahimik, hindi nagulat, parang handa, hindi siya ang kapalit mo, Paulo. Sarili ko ang binalik ko. Hindi napigilan ni Paulo ang emosyon. Uminit ang pisngi, sinikmura ng kahihiyan, at nagumpisa ng mag-ingay.
Aba, kung ganon, hindi lang ikaw ang marunong. Sabay hablot ng cellphone. Ito, tingnan nyo, may mga picture din ako ni Marlene kasama tong si Domeng. Nagtinginan ng mga tao, nagsimulang mag-umpukan, may nagtatawanan, may nag-uusap ng pabulong. Sa kabilang dako, si Domeng tumayo at lumapit, hindi galit, hindi rin takot, diretso lang ang tingin kay Paulo. Pare, tumigil ka na. Ginulo natin ang buhay ng mga asawa natin ng matagal. Kung may ganti man sila, baka kulang pa. Ganti, nilalandi mo asawa ko, pare. At ilang taon mong pinabayaan siya. Tahimik, para silang nasa harap ng korte, at ang bayan ang tagahatol. Sa gitna ng tensyon, lumapit si Marlene. Tumayo sa pagitan ng dalawang lalaki. Walang kailangang ipaliwanag sa inyo. Pero kung gusto nyo ng totoo, oo. May relasyon kami ni Paulo. Nagulat ang lahat, lalo na si Domeng. Pero hindi habang kasal kami. Nang bumitaw siya sa akin, doon ako natutong hawakan ulit ang sarili ko. At nang bumitaw ka rin, Domeng, saka lang ako lumingon sa ibang direksyon. Hindi para saktan kayo, kundi para hindi na masaktan pa. Gumulong ang katahimikan. Walang sigawan. Walang suntukan. Dahil ang pinakamalupit na ganti ay hindi galit kundi paglayo. At sa gabing yun, sa harap ng buong barangay, tuluyan nang naputol ang tanikala ng katahimikan. Ang mga misis ay hindi na misis lang. Sila na ngayon ang nagkukwento ng kanilang kapalaran. Lumipas ang 3 linggo matapos ang iskandalong sumabog sa barangay. Tahimik ang paligid. Walang umuugong na chismis. Hindi dahil nawala na ang usapan, kundi dahil ang lahat ay naghihintay, ano na ang susunod. Sa bahay ni Paulo, tahimik siya, hindi lumalabas, hindi na rin bumabalik sa mga dating bisyo. Hawak ang lumang singsing, iniikot-ikot sa daliri. Naalala niya ang lahat, mga gabing binaigo niya si Marlene, mga umagang tulog siya habang ang asawa'y nag-aasikaso ng pamilya. Sa isang sulok ng mesa, may papel, annulment agreement. Walang drama, walang sigawan, pirma na lang ang kulang. Pumirma siya, hindi dahil ayaw na niya kay Marlene, kundi dahil sa wakas, gusto na niyang palayain ito. At ang sarili niya, sa bahay ni Domeng, nakaharap siya sa larawan ng anak nila ni Jenny. Wala siyang lakas ng loob na kausapin ito. Pero ilang araw na siyang sumusulat ng liham, hindi para sa ganti, kundi para sa kapatawaran. Noong una, akala niya panalo siya sa lahat, pera, negosyo, babae. Pero ngayon, unti-unti niyang nakikita, wala siyang napanalunan. Dahil sa huli, siya mismo ang nagtulak sa sarili niyang pamilya palayo. Kaya't nang tumunog ang pinto, at nakita niyang si Jenny iyon, tahimik siyang ngumiti. Walang hiling, walang pilit, at sa unang pagkakataon, si Jenny ang nagsalita. Patawad, Domeng. Hindi para sa ginawa ko, kundi para sa lahat ng hindi ko nasabing kailangan kong gawin noon pa.
Tumango si Domeng. At sa loob ng ilang minuto, walang nag-usap. Pero sa katahimikang iyon, may isang bagay na naibalik. Paggalang. Isang buwan ang lumipas, nasa beach sina Marlene at Jenny. Hindi na bilang misis, hindi na bilang mga tao-tauhan ng mga kumpare, kundi bilang sarili. May hawak silang notebook, mga plano, mga negosyo, mga pangarap. Habang nakatanaw sa dagat, sabay silang ngumiti. Ito na siguro ang simula, ani Marlene. Siguro nga, sagot ni Jenny, may ngiti sa labi. Mula sa malayo, nanunood sina Paulo at Domeng, tahimik. Hindi na umaasa, hindi na umaangkin. Pero may ngiti sa kanilang labi, ngiti ng lalaking sa wakas ay natuto.